Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, halos dalawang dating miyembro ng New People's Army sumuko sa Bukidnon. Sumbong sa Pangulo website na nagpapakita ng mga flood control projects sa bansa, formal nang inilunsad ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Rollback sa mga produktong petrolyo magsisimula na bukas, August twelve.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa halos dalawang daang dating mga miyembro at taga-suporta ng New People's Army o N P A ang sumuko sa pamahalaan sa Barangay Butong, Quezon sa Bukidnon kamakailan sa pangunguna ng eighty-ninth Infantry Battalion sa ilalim ng one hundred third Infantry Brigade. Sa kabuuang one hundred eighty-nine N P A surrenders, one hundred forty-one sa mga ito ang regular na miyembro ng kilusan, habang ang forty-four ay milisya ng bayan at ang apat naman ay mga regular urban operatives. Mismong pinangunahan ang nasabing mass surrender activity ni Senator Juan Miguel Zubiri na siyang naging guest of honor at speaker sa nasabing aktibidad. Nakatanggap ang mga sumuko ng limang libong cash assistance, sampung kilong bigas at food packs. Kasabay ng kanilang pagsuko ang pag-turnover ng nasa mahigit pitumpung mga armas, pampasabog at iba pang mga war materials. Nangako naman si Senator Zubiri na patuloy niyang susuportahan ang dating rebelde na sumuko sa pamahalaan sa pamamagitan ng mga livelihood programs at ang pag-e-enroll sa mga ito sa TESDA courses para mahasa pa ang kanilang mga kakayahan. Formal nang inilunsad ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang sumbong sa Pangulo dot P H website kung saan nakapubliko ang mga listahan ng mga flood control projects sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon sa Pangulo, layunin nito ang transparency at partisipasyon ng publiko upang madali itong makita kung saan inilaan ang mga nasabing proyekto sa kanilang mga lugar. Nangyari ito matapos ang direktiba ni P B B M sa kanyang SONA sa Department of Public Works and Highways o D P W H at iba pang mga ahensya ng pamahalaan na isumite ang listahan ng lahat ng flood control project sa buong bansa mula nang ito'y manungkulan bilang presidente. Sa kabuuan mula July twenty twenty-two, umabot na sa five hundred forty-five billion pesos ang nailaan sa mga proyektong may kinalaman sa pagbaha. Samantala, pinuna ng Pangulo ang twenty percent sa kabuuang total flood control cost ay nai-award lamang sa dalawampung kontraktor na makikita sa bawat rehiyon sa bansa. Dagdag nito na hindi niya inaakusahan ang mga nag-approve sa nasabing mga contractors, ngunit kailangan lamang ang malalimang investigasyon kung nailaan ng tama ang pondo ng bayan sa nasabing mga proyekto. Good news sa mga motorista dahil magkakaroon ng kaunting rollback sa mga produktong petrolyo ngayong linggo kasunod ng four straight week increase sa presyo ng diesel at kerosene.
Sa anunsyo ng iba't ibang kumpanya ng langis ngayong araw, bababa sa point forty centavos hanggang one peso and fifty centavos ang presyo ng diesel, gasolina at kerosene simula bukas August twelve. Ayon sa Sea Oil Philippines at Shell Pilipinas, bababa sa point forty centavos ang presyo ng gasolina kada litro, one peso and fifty centavos naman sa diesel habang one peso and thirty centavos naman sa kerosene. Ipatutupad din ito sa mga gasolinahan ng Clean Fuel at Petrogaz maliban na lang ang pagbaba ng presyo sa kerosene. Magsisimula ang price rollback alas sais ng umaga bukas sa lahat ng gasolinahan maliban na sa Clean Fuel na magte-take effect ng alas otso uno ng umaga. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.